So, lalaro tayo ng M M two guys, yun na. Sana gagalingan natin ngayon. Dahil tayo ay bossing. <laughs> Bossing, bossing! Ay, tinatamaan. Sana may tao dito. Ay, wala. So, ayun, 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 ayun. Ay, sayang! Bakit di namatay? Papatayin ko yun. Ay, may tao. Takbo, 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 dali, dali. Takbo! Takbo! Ay, buang namatay. Balik ka sa akin. So, dito tayo pupunta. Ayun, ayun, ayun. Sayang. Sayang nung pangit na to. Sayang ka pangit. Putok niyan. Hala ka. Sumama pa yun. Ayan. Namatay tayo. Wow. So, pupunta tayo. May tao ba doon? Di natamaan. Wala na. Ay. Ayun, ayun, ayun. Ay, sayang. Bakit doon pumupunta? Alis na nga lang. Touch anywhere of our... Yan na. Tama ka sa akin. Buwaners! Ay. Mukhang tayo mamamatay ah. Patayin natin yan. Hindi tayo pwedeng di ba ma- Ay! Buisit talaga kayong lahat. Hahampasin ko kayo lahat. Buisit kayo. Ay! Ay na. I'm excited. Baril na tayo. Saan kayo? Babarilin ko kayo. Asan na kayo? Ayun, ayun, ay, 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 di natamaan. Di natamaan. Di mo ako natamaan. Di mo ako natamaan. Buang. Buang mo. Yan, deserve. Deserve mo yan. Mo, ay. Itong visit na to. Free lang yung avatar mo to. Huwag mo mag yabang. Alright. Huwag mo ako babato. Ayan na. Sino panalo? Ngek. Hindi tayo kasali dyan. Sorry. Visit na yan. Hindi tayo kasali dyan. Huwag na yan. Huwag na nga yan. Eh, huwag na mamaya guys. Alisin ko yan. Wait lang. Hindi kasi tayo yan kasali. <sighs> Yan na. So, ganda, gana lang tayo. Yan na. I'm excited. Ay, ay, sayang. Mukhang tayo pa mamamatay nan. Ayun. Hmm, deserve. Deserve. Ay, sayang. Sayang mo. Baka, pag pinatay mo ako, ay lagi kitang pupunta.
Hindi mo ako mapatay. Hala ko, may dumating. May kutsilyo siya. Siya na naman. Uh, takbo, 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 takbo. Ay, di. Ay, please, tumato. TikTok na lang ng TikTok. Bakit di natamaan yun? Dani, wag mo akong patayin ah. Ay! Largy! Busit ka talaga. Hindi ka talaga maaasahan. Bleh, di ako natamaan. Siya yung namatay. May tao ba dyan? Ay, yun yun. Ang galing nito, no? Tsaka yung tabatchoy na yan. Eh. Bleh. Ay. Busit ka talaga, Danny. Lagi na lang ikaw, Danny. May manyaw. Okay, namatay. Ano naman si Danny? Thanks, Danny. Ay. Tara si Ringly Boy. Ay, Bow. Ringly Bow. Ikaw! Di ka naman gwapo. Tabatchoy na to. Nagkukutsilyo nga tayo. Try lang natin. Danny! Lalo na ako magaganti sa'yo. Mm, deserve. <laughs> Ikaw din, ganti din. Mm, deserve. Meron dun, oh. Yari ka sa akin. Ay. Uy, taba, ba't ka kasi dumating? Babatayin nga natin yung buwang na yun. Taba ka kasi. Mm, nabuwang ka, namatay ka, di ba? Ayan! Danny na naman! Mm, lagi na lang yan. Saan na ba yung Danny na yan, ah? Yari talaga yan sa akin. Danny, Daniko, Bash. Buzz up. Kaya ayoko tong ano eh. Nakakaumay gamitin. Alam niyo ba yun? Tao ba yun?
Hmm, Danny, deserve mo yan. Yan ang nararapat sa'yo, ma'am. <gasps> Isa ko pa tong rainbow na to eh. Isa pa to. Ayun, namatay. Ay, hindi. Hindi si... Siya na nakapatay. Huwag mo akong papatayin, Danny. Hindi ikaw mamamatay. Ay! Ah!
Si Julie Benham, ang darling of Philippine movies, na
Ah! Mukha nga kasing chat, oy. Ang cute niya.
drama.
Pero nakakainis.
Ngunit matapos ng icon ano nga ba ang balahibong pangyayari na mayroong kinalaman sa biglaang pagkawala ng diva Julie Benham?
Ba't siya nakapatay? O, ikaw din. Mm. Are! Ang pangit mo. Mukha kang, ano, basta di ko na lang sasabihin.
Tunay ngang ang maagang pagpanaw ni Julie Benham ay nag-iwan ng maraming tanong na hanggang ngayon ay
Andun, meron yata doon namamaril eh. Ayun nga, sinasabi ko nang meron nga eh.
ay ang
Ayan na naman si Cute!
ang love
Nasabihan ka na nga ng cute, patay ka pa ng patay. Isa ka pa.
Base sa sikat na drama at television ng parehong pangalan ay naglalaman ng mga elemento ng kababalaghan lungsod ng iba't ibang
Isit ka talaga. Natapos naman. Salamat. Andyan tayo, alam ko kasi dami tayo napatay. <laughs> Ay!
Kasama natin tuklasin ang mga lihim at misteryong
Ha?